Hello. Hello po guys. May kikwento lang ako. Naniniwala ba kayo na na ganyan talaga ang buhay? Kung ikay naghihirap ay ganyan talaga ang buhay. Para sa akin, hindi ako naniniwala na ganyan talaga ang buhay. Kasi, yang katuwirang ganyan talaga ang buhay ay ginagamit lang yan ng mga taong kulang ang kanilang katawan. Yung bulag sila, or walang kamay, walang paa, yung mga, yung mga tipong hindi nila kayang baguhin ang sarili. Yung hindi nila kayang hanapin ang, ang mas nakakabuting kapalaran. Yung masasabi natin na pwede silang magsalita na ganyan talaga ang buhay. Pero kung ang, kung tayo naman ay merong kamay, merong paa, kumpleto katawan, may height pa, no? Meron pang napag-aralan. Tapos, naghihirap tayo, wala tayong pera, wala tayong makain. Hindi tayo maki-, makakilos dahil wala tayong trabaho. Tika muna. Tingnan mo muna ang sarili mo. Meron ka naman lahat, di ba? Hindi gamitin mo. Hanapin mo ang tamang kapalaran. Kapalaran na, na medyo umusad ang buhay. Hindi yung naghihirap ka ng ganyan, hindi ka makakilos, wala kang pera, wala kang trabaho. Pero meron ka naman lahat. Binigyan ka ni Lord niyan eh. Bakit hindi mo gamitin? Mangyayari lang yan ganyan sa kumplitong, kumplitong katawan. Mangyayari lang yung pagiging maghihikahos kung pairalin mo ang katamaran mo.
Kasi ang katamaran, yun talaga ang magdidiin sa'yo sa kahirapan. Hindi, hindi mo pwedeng sabihin, ito ang bigay ni Lord na kapalaran sa akin. Hindi. Hindi yan ang gusto ni Lord na kapalaran mo. Kaya nga binigyan ka ng kumplitong katawan eh. Walang kulang, may mata ka, may bibig lahat. Meron kang pandinig. May kamay, may paa, gamitin mo. Ang hirap, no? Ang hirap intindihin. Masakit, masakit malaman, masakit marinig sa ibang tao na ipapa, ipapaalam sa'yo kung anong meron ka at kung paano mo yan gamitin para mapakinabangan. Subukan mo, subukan mong unawain at gamitin mo at makikita mo ang resulta. Gaganda ang buhay mo.